Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ituturo ko naman sa inyo yung bagong update ni Facebook. Yes, so kung saan pwede kang maglagay ng song, pwede kang maglagay ng note doon sa profile ng picture nyo sa Facebook. So panoorin nyo po itong tutorial na gagawin ko at ituturo ko po sa inyo. Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ituturo ko sa inyo yung bagong update ni Facebook kung saan pwede ka nang maglagay ng note, pwede ka rin maglagay ng uh, uh, ng song, kung ano yung mga what's on your mind, New Year's resolution na gusto nyong i-share, ay pwedeng pwede yan kasi nga ito yung maganda sa bagong update ni Facebook. Pwede ka nang maglagay ng notes. Kung wala ka pa nito guys, i-update mo na yung uh, Facebook mo para maituro ko sa iyo kung paano yan. So punta lang muna tayo sa Play Store. At dyan, ilagay mo lang sa taas, merong search dyan sa ilalim. Click nyo lang dyan. And then sa taas, ilagay nyo lang yung Facebook nyo. Maganda dito guys na dapat laging updated yung Facebook nyo para uh, updated din tayo sa ating mga bagong update ni Meta. So kapag naka-update na yan, pwede nyo na yan i-open. So kung hindi pa, i-update nyo na guys. So makikita nyo dyan sa profile nyo, may mga nakalagay dyan na notes. So pwede ka dyan mag-add ng notes, pwede kang mag-share ng quotes, pwede kang mag-share ng mga favorite music mo. Ayan. Pwede papalit-palit yan guys. Uh, i-back nyo lang tapos naiiba ulit yung concept. Pwede kang maglagay ng New Year's resolution. O diba? Bongga yung mga bagong update ni Messenger, uh, ni Facebook. Sa Messenger guys, meron din yan. So next time ituturo ko sa inyo kung paano rin yan. So ayan, diba? Pwede kang maglagay dyan ng mga favorite uh, song mo na pwede mong i-share. Dati kasi guys, meron na yung notes pero hindi ganyang style. Kumbaga, uh, na-view yan din ng mga friends mo. So, ayan, i-back-back mo lang, tapos naiiba yung nasa taas na pwede nyong i-caption dun sa inyong uh, notes na gusto nyo. Ayan. Ganyan lang po. O, diba, bongga? Ito, kaya kung hindi nyo pa to alam guys, i-update nyo na yung mga Facebook nyo para lumabas yung bagong update. Kasi may, dati meron na, pero ibang style naman siya. So, ganyan lang. Kung ako sa inyo guys, itry nyo na yan kasi uh, magandang mag-share niya. Lalo na nakikita yan ng mga friends mo or ng mga relatives mo or ng mga loved ones mo, o diba? Bongga. Kaya kung ako sa inyo guys, itry nyo na yan. So, basta lagi lang naka-update po yung inyong uh, Facebook.